Isang umaga, dahil medyo malamig na ang panahon, bago ako lumabas ay magsusuot muna ako ng jacket. Sobrang lamig na kasi dito sa Laguna, para na kami nasa Amerika. Siguro dahil malapit na ang Pasko. Pagkatapos ko magsuot ng jacket, pumunta na ako sa labas. Bibili kasi ako ng mangga. Nakita ko nga dito si Alan Bartolome, yung sikat na vlogger. Yung bumibili ng 20 pesos coin, nalagpas yung kwelyo. Nakasabay ko siyang bumili ng mangga. Nakita ko sobrang dami niyang pera. Magpapalibre sana ako sa kanya dito. Ang kaso lang di naman kami close, hindi rin niya yata ako kilala. Dahil di ako magaling pumili ng mangga, yung tindera na pinapili ko. Nalaman niyang vlogger ako kaya dami niyang binigay. Halagang 100 pesos lang to pero sobrang dami. Pag uwi ko, meron na rin pala akong dumating na parcel. Sayang, akala ko babayaran ni Boy Ubo kasi sa kanya ko to pinangalan. Ang kaso lang nabuking ako. Sayang, libreng 200 pesos na sana yun. Charot, huwag niyong gagawin yun ha. Kaya naman mag-unboxing muna ako. Bumili pala ako ng anti-lapnos para sa paa ko. Ilalagay mo lang yan sa mga daliri niyo. Kapag kasi medyo malayo-layo ang lakaran namin, nagkakapaltos ako. Sana ngayon hindi na. Ang sunod ko naman binili ay short na 2 in 1. 2 in 1 siya kasi short siya tapos meron ng brief sa loob. Magandang gamitin to pang exercise kasi madalas pagpawisan mga singit-singit ko. Kaya nga pala malaki ang katawan ko, ganito ginagawa kong exercise tuwing umaga. Kitang-kita naman na sobrang laki na ng muscle ko. Ang problema ko lang, hindi ko nga lang alam kung paano ba magka-abs. Ay! Pagkatapos ko mag-exercise, iyakag na ako ni Boy Ubo sa labas at mag-abang ng sasakyan. Ang kaso lang sobrang init dito sa labas. Kaya imbis na mag-abang ng sasakyan, kami na ang lumapit sa sasakyan. Pupunta kami ngayon kila Boy Susi dahil birthday ng lolo namin. Ngayon, dito nyo malalaman kung bakit laging wala si Boy Susi sa mga video namin. Dahil nga sa medyo malayo ang bahay nila sa amin. After 20 minutes na biyahe, nakarating na ako dito sa St. Joseph Village 7. Kahit sobrang init, wala kaming choice kundi maglakad papasok sa loob ng village. Dahil nga nagutom ang tito ko na si Boy Ubo, bumili muna siya dito ng kamalares. Sobrang hilig talaga ng tito ko na si Boy Ubo sa mga street food. Kahit kailan di pa siya nakakakain ng gulay. Ginamit ko na nga pala yung hood ng jacket ko dahil sa sobrang init na. Meron naman ditong sakay ng mga sidecar, ang kaso lang wala na kaming pera. Kaya habang naglalakad kami, tamang silong lang muna sa mga puno-puno. Medyo malayo-layo pa kasi ang bahay nila Boy Susi. Buti na lang medyo mahangin habang naglalakad kami. Medyo wala nang puno sa mga nilalakaran namin. Kaya sumisilong na lang kami sa mga bubong-bubong ng bahay. May nakita nga ako dito na nakapaskil na bawal magtapon ng basura. Pero nakita ko puno pa rin naman ng basura. Hi, it's only in the Philippines. Gustuhin ko man magpabili kay Boy Ubo ng tubig. Hindi ko na magawa kasi dire-diretso na yung lakad niya. Sobrang layo, sobrang init na nilalakaran namin. Akala ko nga hihimatayin na ako dito. Lalo pa't napunta na kami sa open area. Tirik na tirik na yung araw na nilalakaran namin. Dalawa kasi ang purpose ng pagsusuot ng jacket. Okay lang yung pakiramdam ko mabanasan ako kaysa mainitan. Ang hirap pala kapag sa village nakatira. Dapat meron ka sarili sasakyan dito. Kasi kung maglalakad ka dito, aabutin ka ng siyam-siyam bago makalabas. Pagod na pagod na nga ako ng mga oras na to. Pero mula dito, natatanaw ko na yung bahay nila Boy Susi. At nandito na nga kami sa tindahan nila. Sa sobrang pagod at uhaw ko, nagdire-diretso na kami sa loob. Kaso naka-lock pala yung pintuan, kaya kumatok muna kami. Pasok namin, nasa kwarto daw si Boy Susi. Kaya naman kinatok namin ni Boy Ubo. Kaya lang hindi pa siya lumalabas. Yun pala ay may himbing pang natutulog si Boy Susi. Kaya naman bago magkain na, kinantahan muna namin ang lolo namin ng happy birthday. Kinakabahan nga ako sa pag-blow ng kandila, baka tumalsik yung pustiso. Buti naman at hindi. Nanguna na nga agad si Boy Ubo sa pagsandok ng kanin. Kaya naman bago pa ako maubusan, kumuha na rin ako ng plato ko. Kahit allergic at nangangati ako dito, wala akong choice kasi puro manok ang handa nila. Fried chicken tapos merong adobo. Kain ako kati-kati later. Eh gutom na gutom na rin ako kaya wala na akong choice. Lalo na sobrang sarap pala luto ng tita ko. Kaya lang kung kailan naubos ko na, tsaka ko lang nalaman na mayroong spaghetti. Eh di sana hindi na ako nagkabuni. Hi! Yeah!